Sharon Cuneta at Cristy Fermin nagkaayos matapos ang isyu ng cyberlibel. Nakipagbati na si megastar Sharon Cuneta at Senator Kiko Pangilinan kay Cristy Fermin matapos ang isyu ng cyberlibel. Noong May 2024, nagsampa ng 5 counts of libel ang mag-asawa laban kay Cristy dahil sa mga pahayag niya tungkol sa kanilang pamilya sa YouTube show na Showbiz Now Na. Ayon kay Cristy, matapos ang pagsasampa ng kaso, ikinagulat daw niya ang naging hakbang ng mag-asawa. Noong October, inamin ni Cristy na siya ay talo sa kaso dahil pumabor ang korte kina Sharon at Kiko at kinailangan niya magpiyansa ng 240,000 pesos. Kamakailan, ibinahagi ni Ogie Diaz sa social media na nagkaayos na sina Sharon, Kiko at Cristy. Ito ay kasunod ng paghingi ng public apology ni Cristy sa kanyang YouTube channel at ang pagkikita nila na Sharon at Kiko sa korte. Napagdesisyonan ng mag-asawa na iurong na ang kaso. Dagdag pa ni Ogie, hindi palaging korte ang tamang lugar para ipaglaban ang katotohanan at karapatan. Para sa kanya, malaking tulong ang tapat na pag-uusap. Binigyang diin din niya na dapat manaig ang pagpapatawad, lalo na kung may dating pinagsamahan ang magkabilang panig.